Hoy, Inquirers! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon tayong isang nakaka-inspire na kwento na nagpapatunay na ang mga pangarap ay maaaring magkatotoo, kahit ilang beses kang matumba. Isipin ang paghabol sa isang pangarap hindi lamang para sa iyong sarili, kundi para sa isang taong mahal mo, para sa isang ama na laging naniniwala sa iyo, para sa isang pangakong nais mong tuparin. Ito ang kwento ng isang Pilipinong mang-aawit na maraming beses na nag-audition sa Pilipinas, ngunit hindi nakarating, para lamang makita ang kanyang sandali sa I Can See Your Voice Singapore. Ito ay isang paglalakbay ng tiyaga, pagsinta at tadhana. Sumisid tayo, nagsimula ang aming kwento sa isang panaginip, hindi lang sa kanya, kundi sa kanyang yumaong ama. Ang kanyang ama ay palaging nais na makita siyang kumanta sa telebisyon, upang panoorin siyang nagniningning sa entablado sa harap ng libo-libo. Kaya naman, with his heart set on making that dream a reality, he auditioned multiple times for Tawag ng Tanghalan in the Philippines. Hindi siya isang beses, hindi dalawang beses, ngunit humigit kumulang 6 o 7 beses. Sa bawat oras, dinadala niya ang kanyang pagnanasa, ang kanyang boses, ang kanyang puso. Ngunit sa bawat pagkakataon, nahaharap siya sa pagtanggi, matigas ang pagtanggi. Nagdududa ka sa sarili mo. It makes you wonder, hindi pa ba ako sapat? Ngunit para sa kanya, ito ay hindi lamang tungkol sa kanyang sarili. Ito ay tungkol sa pagtupad sa isang pangako. Kaya, hindi siya sumuko, tapos may nangyaring hindi inaasahan. Isang pagkakataon ang dumating, hindi sa Pilipinas, ngunit libu-libong milya ang layo sa Singapore, nang mag-anunsyo ang I Can See Your Voice Singapore ng mga audition noong Agosto 2024, hindi siya nagdalawang isip. Ito ay isang bagong yugto, isang bagong pagkakataon. May pag-asa sa kanyang puso, isinumite niya ang kanyang audition. Ngunit maging totoo tayo, pagkatapos harapin ang pagtanggi ng maraming beses, sisimulan mong ibaba ang iyong mga inaasahan. Umaasa siya, ngunit hindi siya masyadong umaasa, at pagkatapos nakatanggap siya ng email na nagpabago sa lahat. Pagkalipas ng ilang araw, dumating ang email, na shortlist ka. Isipin ang sandaling iyon. Ang bugso ng emosyon. Ang hindi paniniwala. Matapos ang napakaraming nabigong pagtatangka, pagkatapos ng lahat ng mga pagkakataong narinig niya ang hindi, sa wakas ay nabigyan siya ng pagkakataon. Hindi lang email confirmation, kundi imbitasyon para sa face-to-face interview at audition. Ito na, ang pagiging shortlisted ay simula pa lamang.
Mahaba ang daan na may mas maraming panayam, mas maraming pagsusuri. Ngunit sa pagkakataong ito, iba ang pakiramdam. Sa pagkakataong ito, nagkaroon ng pag-asa, at pag-isipan ito, hindi ba ito kamangha-mangha kung paano gumagana ang buhay? Hindi siya nakarating sa Pilipinas sa kabila ng mga taon ng pagsubok. Pero ngayon, sa ibang bansa, nagkatotoo ang kanyang pangarap. Isa, ang pagtanggi ay hindi ang katapusan. Ito ay isang pagredirect lamang. Dalawa, ang mga pangarap ay tumatagal ng oras. Minsan, hindi ito nangyayari kung kailan o saan mo inaasahan. Ngunit hindi ito nangangahulugan na hindi sila mangyayari sa lahat. Tatlo, huwag tumigil sa pagsubok. Ang tanging paraan para talagang mabigo ay ang sumuko, kaya ano ang susunod na mangyayari? Pupunta ba siya sa lahat ng paraan? Makakarating na kaya siya sa entablado na matagal na niyang pinapangarap? Susubaybayan namin ng mabuti ang kanyang paglalakbay, kaya siguraduhin mag-subscribe at manatiling updated, at sa lahat ng nanonood, kung may pangarap ka, patuloy. Kung tinanggihan ka, patuloy subukin. Dahil minsan, malapit na ang moment mo.